Ilang mamimili at may-ari ng lomihan sa Lipa City, Batangas, umaaray sa four hundred pesos hanggang seven hundred pesos na presyo ng kada kilo ng siling labuyo sa pamilihan. Para sa detalye, makakasama natin live si Denise Abante. Denise?
Ace, dumadaing ngayon ng ilang mga tindera at mamimili sa Lipa City Public Market dahil sa mataas na presyo ng siling labuyo. Kaya ang ilan sa kanila, kanya-kanya ng diskarte para lang makabenta at makamura.
Mapachami, sisig o lomi, patok na kapares nito ang sausawan na kalamansi at sili. Ang twenty-seven anyos na si Ramil, palagi raw nasa dalawa hanggang tatlong sili ang hinihingi niya sa tuwing siya'y kumakain sa mga eatery.
Nakapagpagana po ng pagkain, tapos 'pag naman ho napasobra ay talaga naman hong napakakonti naman.
Batid din naman daw ni Ramil ang mataas na presyo ng sili at ilan pang mga bilihin kaya minsan paisa-isa na lamang ang siling ibinibigay sa kanya. Sa eatery na ito na pinagtatrabahuhan ni Joseph, kumukonsumo sila ng nasa isa hanggang dalawang kilo ng sili kada linggo. Isa raw kasi ang sili sa mga pampalasa na ginagamit nila sa halos karamihan ng kanilang lutuin kaya naging malaking epekto sa kanilang kainan ang biglaang pagtaas ng presyo ng ilang bilihin. Kung dati raw kasi nakakahingi ng dalawa hanggang tatlong sili ang kanilang customer, ngayon,
Gano'n pa rin naman po ang binibigay namin, tig-iisa. Pero hindi na lang po kami nag-ano, nag-e-extra sili. Opo. Gawa ng napakataas po ng sili ngayon. Ang pagluluto is binabawasan na lang po dun sa lahok. Pero yung serving po sa customer gano'n pa rin po, tig-iisa.
sa ngayon aabot na sa four hundred to seven hundred pesos ang kada kilo ng mabibiling siling labuyo sa Lipa City Public Market. Dumadaing na rin ang ilang mga tindero gaya ni Jefferson na minsan daw ay nasisira na lamang ang panindang siling labuyo. Kaya ang ginagawa niya,
Uh, Mas okey kung ire-retail ay nakabalot-balot siya, tapos yung medyo mababa lang ang patong para mabili, mas mabilis maubos. Ayun ho, wala nang magagawa, itatapon na ho. Kas ang pinakamadaming binibili ay one hanggang one fourth lang ho.
tingin ng pamunuan ng pamilihan, posibleng epekto pa rin ito ng mga naranasang mga bagyo at malalakas na pag-uulan.
Uh, kaya mahal is maraming nasalantang gulay, maraming maraming uh, pananim na nasira. Tapos itong pagmahal ng gasolina, toll gate, yan pa rin, yan pa rin ang nakaapekto sa uh, pamil, pamil, pa, dito sa ating pamilihan.
Dahil pa rin sa mataas na presyo ng ilang bilihin, minsanan na lamang daw bumili ng gulay at mga pampalasa si Aling Telma.
Pa isa-isa. <laughs> Sana bumaba pa para maka ano naman ng ano, makabawas-bawas sa gastos.
Ayon naman sa Samahang Industriya ng Agrikultura, posible pang bumaba ang presyo ng panindang sili sa mga susunod na buwan.
Yeah, yung sili kulang talaga. Kulang yung uh, harvest ngayon. Continuous rain kasi nung ano eh, mga two weeks time, mm. two months time. November, mga November, yeah, November siguro.
Ace, kadalasan tuwing pagsapit ng buwan ng Disyembre ay nagtataasan ng presyo ng ilang mga bilihin. Pero hindi pa rin daw nawawalan ng pag-asa ang ilang mga mamimili at tindera na magkakaroon ng pagbaba ng presyo ng mga ito. Balik sa'yo, Ace.
Maraming salamat, Denise Abante.